Good morning mga idol. So yan mga idol, kakayas tayo ng isang gawing saranggola mga idol. Kakayas tayo ng baskagan mga idol. So bali itong isa, kayas na to mga idol. Yan na po mga idol, kayas na. Habang nagkakayas tayo mga idol, yun, naglalaba tayo dun. Yung mga labahan mga idol. Yun po yung dilaw na yan. Lalaba muna tayo mga idol habang nagkakayas. Maglalaba mga idol. Maglalaba tayo mga idol. Habang magkakayas tayo mga idol. Kayas tayo ng isang baskagan mga idol. Kakayas kape mga idol oh. Sarap mga idol. Umaga. Damihan natin kape ko. <laughs> Ito, kayas na to mga idol oh. Ito yung hubog niyan mga idol oh. Ganyan po siya. So yan. Yan. Kabila rin po, ganyan po. So pataba, panipis po siya. Ganyan po yung kapal. Yung lapad ka ako pala. Yung kapal. Mga idol. Ito naman yung isa mga idol. So ito po yung gitna niya mga idol oh. Titimbangin po yan. Yan po yung pinakagitna niya mga idol. Ayos tayo, kayasin natin mga idol. Pagkakayas po ito po. Ingat-ingat lang po sa mga kutsilyo mga idol yung gamit kutsilyo. Yan po yung pagkakayas ko. Kalyo na po. No, nakita na tartarayan data. Ingat-ingat lang po sa kutsilyo.
Kaya pinakayat ko kini pau ba to? Nakayat.
<laughs>
Dati-dati kayo pinapunta na kayo kay nagbubuling kayo na.
Nakait nga ko bang.
Bubuling kayo na.
<laughs> Dali sa di makilata bang eh.
Tama ko pa na to.
Makatawid ng kabaro no, di ka na malaro.
Ano, bingpay. Oh. Yan, medyo dapat medyo malambot po ito. Yung dito medyo malambot. Kahit yung malakas ang hangin o mahina, kaya. Pero karamihan na po. Karamihan po ng ganito. Hindi po malipad kapag mahina po ang hangin. Dapat pangbagyuhan mga idol. Meron yung magagawa, mga bubuntutin. Po, malakas po yun sa mahinang hangin. Malalapad na kite. Hmm.
May nala, may lako man ni
Iba kawanin. Natang di apo ko ni kagawad na ni Arman. Ni Lucas. Kagawad.
Shout out kay Kagawad. Mga idol.
Duay duay mo talang mate ken.
Kuha lang.
Pati okay ni nanang ako ano.
Eh,
Kanto kaya ita ti drawer.
drawer. So yan mga idol. Parehas po yan. So yung isa naman mga idol. So yan mga idol, itong isa malapit na mga idol. Check naman natin para mabuo na. Parehas na sila dun sa kabila. Shout out nga pala dyan sa Morong mga idol. Tropa Pits dyan. Kasama natin magpapalipad dyan. Shout out kila Kagawad Alejandre. Si Kagawad Arman. Shout out. Lapit na mga idol. Dahan-dahan lang. Ano naman mga idol. Mahirap na. Tignan nyo kung pantay ng po mga idol. Na kulang pa dito mga idol. Matigas pa. Tansyahan lang ho. Wala nang <laughs> wala nang timbang-timbang. Tsambaan lang. Pero uh, nahatungan naman. Nalipad naman po. Noon, nung una kong gumagawa mga idol, talagang hirap po. Hirap po talaga gumawa. Lalo kapag yung pagkakayas. Maselan yung pagkakayas mga idol. Kasi uh, hindi mo alam, paa mo na pala yun. Uh, kayasan mo kailangan ng basahan mga idol. Mga idol, okay na to mga idol oh. Kabuo na ako ng isang baskagan mga idol. Oh, papareho na yan mga idol oh. Ayan mga idol. So magiging ganyan siya. Pag tinali nyo, ganyan siya.
Yan. Magiging bilog siya mga idol. Pero dapat ito, ang pagtatali dito mga idol, dito, ayan ang guhit niya mga idol. Oh. Dapat ganyan, nakaibabaw itong balat. Para, para pag balik kong ganun, ganyan po mga idol. Ganyan siya. Mga idol. Kulang pa mga idol ah. Parang, parang matigas tong kabila. Tingnan natin ng maigi. Um, basta kayas lang mga idol. Pagtsatsagaan din mga idol. Tingnan mo kung matigas o sakto yung lambot niya. Parehas po ang kayas pagkabilahan po. Ayan mga idol. Hanggang dito na lang tayo mga idol. Maraming salamat at ingat-ingat tayo lahat mga idol. Sa kapwa kong tricycle boy dyan, mag-ingat kayo mga idol. Mapapadaan ang aking video sa YouTube channel mga idol. Paki-subscribe naman ako mga idol. Maraming salamat, mag-ingat tayo lahat. Thank you, thank you very much.